Hello guys! Ngayon naman ay maglilinis si Daddy. Pero may spot siya dyan. May gusto siyang kunin. Ano kaya yun? Sipag talaga ng asawa kong to. Tingnan mo nga naman, oh. Yun, nakikita ko na. Parang alam ko na yung kukunin niya. Sige, tanggal pa more. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Kasarap niyan. Sarap. Hey, Mami!
Uy, nako, kabigat.
Uy, nako, kabigat.
Wow!
Oh. 20 isang kilo. Kuha na kayo.
Dapi pasalsaling nga ubing ni, eh. Sige, surot-surot, surot-surot nga ubing. Talaga naman tong batang to. Lahat ng vlog namin, nandito na siya. Lagi na lang nakasubaybay. Isang fans namin yan. Hi, Jingjing!